Morning mga kahamog dyan. Uh, pakishare ng ating video at uh, pakisubscribe na rin. Ayan na, bumanat na po yung napakalakas na ulan. Okay lang sana kung ulan lang, wag nang samahan ng malakas na hangin. At kawawa naman kami rito sa aming tinitirikan dito kasi wala nang mga masyadong malalaking puno rito. Yan, mag-ingat po kayo sa lalong-lalo na po sa mga binabahang lugar. Diyan, sa mga taga Teresa dyan. At parating binabaha po ang lugar ng Teresa sa palengke po. Mag-ingat po kayong lahat diyan. Yan, sa mga bumibiyahe po ngayon. Kung alam na ninyong medyo malakas na yung ulan, wag na muna kayong pumasok. At grabe, napakalakas tong bagyo na to. Hmm. Yan, at mabutit nakapagpamalingki pa kanina.
Ay mo bumalik kagabi, pre, ah.
Ala pre, natagal na, natagal lang kami sa kainan eh. <laughs> Pagdating namin, sarado ka na.
Oh, talaga ako eh.
<laughs> Ayan po, oh. Grabe talaga. Yan, mag-ingat po, mag yun lang po ang maano ko sa inyo, makahamog ko. At mag-ingat po kayo dahil napakalakas tong ulan na to. At sa lugar po ng Samar at Bicol at binabayo na ho ng napakalakas na ulan at hangin doon. At ito nga po ay dito, buti na lang ulan na lang muna. Pero kaninang madaling araw po nung namalengke ako ay wala pa masyadong ulan, ambon-ambon lang. At mabuti nakapagpamalengke na ako. So ayan, kaya nga ho, nakalatag na tayo ng ating mga paninda rito. So yun nga po, ulan, pag maulan, alam na, walang masyadong customer. Pero lalabas sila yan para makapagbili ng mga ulam nila. Yun, God bless po sa inyo. At ingat po at tayong lahat. Maraming salamat at magandang umaga po mga kahamog.